"Ginoo, isama niyo na lang po ang baby kong kapatid. Kailangan lang po niyang kumain ngayon," sabi ng batang kalye. Hindi siya pinansin ng milyonaryo. Ilang araw matapos nito, nagsisi siya nang malaman ang nangyari. Alam na ni Iñigo ang sakit ng gutom, pero wala nang mas masakit pa kaysa sa makita ang kanyang kapatid na si Mayumi na umiiyak ng walang tigil at wala siyang magawa para tulungan ito. Sa edad na 10 taon, siya na ang naging responsable sa buhay nilang dalawa mula nang sila'y iniwan. Araw-araw, nagigising siya bago pa sumikat ang araw para manghingi ng donasyon, maghalungkat ng tira-tira, at takpan si Mayumi mula sa init gamit ang karton at tela na nakuha niya sa basurahan. "Nandito lang ako, Mayumi. Isang araw na lang ulit, ayos?" bulong niya, kahit ang sarili niyang tiyan ay halos pumutok na sa gutom. Ang plaza kung saan sila nagpapalipas ng oras ay matao.